Tingnan mo yung itsura ko, parang ngayon lang ako nakaligo ng dagat. Pero malapit lang ito sa amin. At bago ang lahat, tara, samahan nyo na muna kami. At tayo'y mapiknik. Kasama ko nga pala dyan ang mga mahal ko sa buhay at ang aking pamilya. Yan nga pala ang aking pamangkin. Ang dala ko nga pala dyan ay pansit lang kasi yan lang ang aming kinayanan sa aming budget. Tara na nga, guys. Ayun na nga ang aking anak at ang aking asawa. Ayan oh. Inintay pa nga namin dyan ang asawa ko kasi ang tagal niya magdumating. Na andito na nga pala kami sa dagat. So pagpunta nga namin sa dagat ay sobrang daming tao. Tingnan niyo naman yung, ayan oh, sobrang dami talaga. At nga, yan nga pala ang aking kuya. Kasama niya ang apat niyang anak at ang kanyang asawa. Yan oh, binidyoan ko nga dyan ang aking sarili. Ang gwapo ko, di ba? Joke lang. Ayan na nga oh. Karga ko pa nga dyan ang aking anak habang ako nagbibidyo. Kasi iyak siya ng iyak. Tingnan mo yung aming paligid. Sobrang daming tao talaga. At nagagawa na nga dyan ng aking kapatid ng aming matutuluyan para hindi kami mainitan. Tingnan mo yung suot ng aking anak. Pangligo talaga. Yan oh. At sabi ko nga dyan sa aking pamangkin ay video na ako habang naglalakad para hindi naman boring ang aking vlog. Nabubulol na pati ako. And oh, yan nga pala ang aking pamangkin. Tingnan mo naman yung dagat. Sobrang ganda talaga. Malapit nga lang pala yan dito sa amin. Sa una-unahan lang. Yan nga pala ay yung Semana Santa pa. At ngayon ko lang i-upload. Ayan, nagagawa na dyan ng aking kapatid ng sisilungan namin para hindi kami balad. Ayan, no? Oh, kami lang nga pala dyan ang nasa gitna. At yung ibang may mga bubong ay nasa tabi. Oh, ang ganda talaga ng suot ng aking anak. At kinuhaan ko nga dyan ang nakapaligid sa amin. Sobrang daming talagang tao. Ano, hindi ko lang makuhaan masyadong ng video. Camera na pati. <laughs> Charing. Yan lang ang inabot ng aking video. Hindi ko maisagad. Kasi pangit itong gamit ng cellphone. Ano, pero tinatyaga-tyagaan ko kasi sayang naman. At patuloy na nga natin. Yan na nga yung dagat. Sobrang ganda talaga. Andun kami oh. Yang, kami niyan oh. Yan. At naandyan na nga ako. Kala mo naman hindi ako naliligo kasi ako ang unang naligo <laughs> sa kanila. Ayan oh. Yan na nga pala ang aking kapatid. Yang dalawa at yan isa ay aking anak. At pamangkin ko nga pala dyan ang aking isa. Oh, habang nagbibideo ako ay Nagliligo sila. At yan o, ang mga mahal ko sa buhay at ang aking asawa, ang aking kapatid, ang aking asawa ng aking kapatid na panganay. Yan lang pala ng aming hara. Hara na pati handa, pansit. Ako yung nauutal. Pasensya na guys. Ayan o. At maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta at patuloy na pagsubaybay. Salamat guys. Marami pa akong i-upload. Sana patuloy niyong panoodin ang aking vlog.